Ito na mga kabasketball, meron tayong breaking news kasi nga out na si Scottie Thompson sa Gilas sa darating na FIBA O Q T. Sino kaya yung Gilas players na ipapalit ni Coach Tim Cone dyan? Manggagaling ba sa strong group o mula mismo dito sa Barangay Ginebra na nandoon na rin mismo sa practice ng ating Gilas Pilipinas? At Kai Sotto, pinagkatiwalaan ng malaking role ng kanyang bagong kupunan sa Japan B-League. Pero bago yan, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe bilang pagsuporta. Kanina nga mga kabasketball ay ipinasilip na sa atin ng Inspired Sports Academy yung mga players at mga coaches na nandoon na sa kanilang kampo, no? Nandiyan na si Coach Tim Cone, nandiyan na si Kevin Quiambao, si Kai Sotto, si Justin Brownlee, si Dwight Ramos, si Carl Tamayo, nandiyan din si C J Perez, si Chris Newsome, nandiyan din si team manager na si Richard Del Rosario, nandiyan din etong dating import ng Alaska, mahusay ito, no? Si Sean Chambers. At syempre mga kabasketball, nandyan din si June Mar Fajardo, si Calvin Oftana at Japeth Aguilar. Yun nga lang, kapansin-pansin na wala nga etong gwardiya natin, no, na si Scottie Thompson. At, uh, makikita natin yung dalawang players ng Barangay Ginebra na nandito rin mga kabasketball, na si Ralph Cu at etong si Donald Gumaru. Gaya ng sinasabi ko nung mga nakaraan, posibleng may makapasok dyan sa line-up ng ating Gilas Pilipinas sa mga player na yan. Kasi gaya nga ng sinasabi ni Coach Tim Cone, alam na nila yung, uh, kumbaga, sistema ni Coach Tim Cone, pati yung chemistry meron na sila mga kabasketball. Kasi nung February window, kasama na rin sila ng ating Gilas Pilipinas. Pero kung hindi dyan kukuha, kasi, uh, unlike doon sa nangyari kay Jamie Malonzo, no, kung saan hindi na nga nagdagdag ng players etong si Coach Tim Cone kasi biglaan yon. Ngayon, malayo pa mga kabasketball, pwedeng pwede pang magdagdag ng player etong si Coach Tim Cone. At I'm sure gagawin niya yan kasi nga malalakas etong makakalaban natin. Doon naman sa strong group mga kabasketball, may mga players na pwedeng kunin si Coach Tim Cone doon. Depende lang kasi kung saan siya huhugot, sa mga big man ba or sa mga guards. Puro guards kasi yung nandoon sa strong group, no? Si Abarrientos, nandoon si Kiefer Ravena, andoon si Rhenz Abando, si Jordan Heading, tapos si Ildefonso. So yun yung malaking tanong ngayon mga kabasketball. Pero antabayanan natin yung susunod na update yan. Samantala, kanina nga mga kabasketball ay formal na ngang ipinakilala ng Koshigaya Alphas etong ating pambatong si Kai Sotto at pumirma siya ng isang taon para nga dito sa kanilang kupunan. At ang matindi rito mga kabasketball, etong ating pambatong si Kai Sotto ang magiging guardian nila dito nga sa Alpas, no? Gaya ng sinasabi ko nung nakaraan, si Kai Sotto yung may pinakamaraming experience, siya yung uh, veterano dito sa Division one ng Japan B-League kasi galing sa Division two etong Koshigaya Alphas. At pagka sinabi mong guardian, siya yung uh, magiging defender, no? Protector. Kumbaga, siya yung magdadala ng koponan. Kumbaga, magiging muka. So, may nakapaloob kasi dyan mga kabasketball kung siya yung magiging star player nitong Koshigaya kasi mas tataas pa yung kanyang salary mga kabasketball. Pero hanggang dyan lang muna. Maraming salamat at God bless sa inyong lahat.